Akala mo ba madaling trabaho ang call center? Baka hindi mo alam. Sa likod ng boses na sumasagot sa tawag mo, may pusong pagod at lumalaban. Si Alyssa ay isang 26 na taong call center agent sa Lungsod Quezon. Tuwing alas 8 ng gabi, nagsisimula ang kanyang trabaho. Habang ang karamihan ay nagpapahinga na, siya ay nagsisimula palang magpakainit ng kape. 8 oras siyang nakaupo, headset sa tenga, nakikipag-usap sa mga kliyente mula sa ibang bansa. Minsan mababait, minsan galit at walang pasensya. Pero kahit nasasaktan sa mga salitang naririnig, kailangan niyang manatiling magalang. Bago pa dumating ang umaga, ramdam na ng kanyang likod ang kirot at nanlalabo na ang kanyang mga mata.
Thank you for calling. How may I help you today?
Pero hindi siya pwedeng magreklamo sapagkat sa trabahong ito, siya kumukuha ng pambayad sa renta, kuryente, at tuition ng kanyang nakababatang kapatid. Isang gabi, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kliyente na walang tigil sa pagmumura. Naramdaman niyang naiipon ng inis at pagod, pero pinili niyang ngumiti habang sumasagot, kahit hindi nakikita ng kausap. Paglabas ng opisina kinabukasan, sinalubong siya ng liwanag ng araw, mahapdi sa mata. Pero pakiramdam niya, isa na namang gabi ang kanyang nalampasan. Isa na namang gabi na hindi siya bumitaw. Alam ni Alyssa na hindi lahat nakakaunawa sa hirap ng ganitong trabaho. Pero para sa kanya, bawat tawag na natatapos ay hakbang papunta sa mas maginhawang buhay na matagal na niyang pinapangarap. Ikaw, nakaranas ka na rin ba ng trabaho na halos ubusin ang pasensya mo pero kailangan mong ngumiti para sa pamilya? I-share mo sa comments ang kwento mo. Baka kapareho pala tayo ng laban.